Ayan guys, i-share ko lang to. Nagkasabay kasing mag-deliver ang Super eight at grocery sa akin. Dalawa po ang ino-orderan ko, ang grocery at ang Super eight, kasi may mga items po sila na magkakaiba ng presyo. Tinitingnan ko po yung pagkakaiba ng presyo nila. Kung saan yung may mas mababa, doon ko po ino-order. At kung saan din po merong promo. Ayan, ang dumating sa aking order mula sa grocery ay pitong box at sa Super eight naman ay tatlo yung may seven four seven five na code. Ayan naman ang aking baby seeds na makulit na habang nagbubukas ako ng mga kahon, ayan, nangungulit. Ayan, tingnan ko lang guys ang mga laman ng kahon. Itong isang box na puro dilata sa Super eight to. Mas mababa po kasi kaysa sa isang nagdi-deliver sa akin. Halo-halo na yan guys, mga sardinas, tuna at corned beef. At ito namang isang box ay puro naman mga chichirya. Mas marami din kasing chichiryang pagpipilian sa Super eight. Hindi ito nawawala sa bawat order ko kasi mabili ito sa akin. At ito may tubig din akong binili. Sampung piraso guys. At ito namang big time cheese. Madalas bilhin sa akin ng nag-a-ice cream. Isa sa sangkap nila. At ito naman yung Angel All-Purpose Cream na mas mura kaysa sa Nestle Cream. At ito naman yung Energen Champion Twin. Buy thirteen, get three free. Paminsan-minsan lang naman yung promo nila guys. Buksan naman natin itong isang box. Ang laman nito ay mga diaper, tissue, napkin, mga polvo, alcohol, R D L. Yan ang laman ng last na box. At ito naman yung sa grocery. Ayan. Ayan yung laman ng isang box. Kasi yung anim na box ay puro alak.
Hmm?
Ayan, di ko nabubuksan.
Alfonso, Emperador, at Gin. Ayan guys, mga kasari, mga katindera, marami na naman akong pambenta. More paninda, more benta, more kita. Kapag o-order tayo guys or mamimili, alamin muna natin kung saan tayo mas makakamura at kung saan din merong promo para mas maganda at malaki ang kitain natin. Ayan guys, hindi ko na masyadong pahabain pa ang aking video. Maraming salamat po ulit sa lahat ng mga subscribers at silent viewers na patuloy na sumusuporta sa maliit kong channel. Kayo po ang dahilan kung bakit patuloy pa rin ako sa ginagawa ko dahil alam kong may mga taong sumusuporta sa akin. At dalangin ko po kay Lord na sana lahat tayo ay magtagumpay sa ating adhikain. Lagi po kayong mag-iingat at palaging tandaan, mahal tayo ng Panginoon. Bye!